Ros, pila ka kilo nga pizza mo gipalit?
Unsa? Pulo.
Naunsa naman ni si Rosmi, oy?
Mhm.
Diba Tunga sako gisugo sa imo, ha?
O ti gani ito nga sako ti ano gidaw? Pulo lang man na, pulo man lang.
Wala. Naunsa naman. Wala mo nga budget gani ta. Kaya ang pulo ka kilo, mahal kay na, kay kinilo ang iguan, ana. Kay kung tunga sako, ang kantidad sa isa ka sako, tunga lang na diretso. Naunsa naman ni si Rosmi, oy?
Ti sige lang ay at least nag nagbakal ko kami gibakal pabi ko nga lain.
Naunsa? Anong gipalit mo wala now?
Cutex.
Naunsa naman ni si Rosmi? Eh, giuna mo pa ng Cutex kontra sa page.
Mhm. <laughs> Hindi kinami manabi ang kulay niya, bag-o ba?
Unsa? Ah, asa to gamito ng Cutex ha para sa baboy to? Di Cutex sa tail sa baboy, noon sa gangisi laman ni si Rosmi.
<laughs> Sa akon.
Ano nga, mapangit giga tanahon kung wala kay Cutex ha?
Mhm.
Unsa naman yung bayanan nimo? Tuwa sa ako ang gisugo sa imo, ten kilos gipalit mo. Di perting mahala. Pilay kantidad na eh.
Kwan, seven hundred.
Ting, dugang na lang kag sobra gatos, Ros, tunga sa sako na mapalit nimo.
Mhm.
Una-una bayo no, unsa naman ni si Rosmi, oy.
Mm,
Kadlaw lang man ni si Rosmi, wala gid kay klaro, Ros ba?
Ah, wala ang po gani ka klaro.
Sabat pa gid oh.
Hmm, masabat po gani ka?
Pauli ni si Rosmi.
Mhm. <laughs>
Naunsa naman ni Rosmi ni. Oy, no, tarungan ko ng utok ni mo, Ros.
Tarunga bala ng utok mo bo.
Ikaw puro sang kayaga-yaga tanan, Ros ba? Pids nga isa tunga sa ako ang gisugo sa imo, ten kilos lang nimo.
<laughs>
Grabing kupit eh.
Oo.
Unsa man ning bayanan ni? Oy, di, pila na ni kaadlaw kaunon sa baboy?
<laughs>
O pila na ni kaadlaw, palit na pud ta. May matuntunga sa ako kay dugay-dugay to siya.
Ti, eh, ano eh, tama-tamaon mo lang eh, nga makabot sa kasimana.
Tudluan mo pa ko.
Hmm.
Ako ka pakaon. Unsa naman ni si Rosmi?
<laughs>
Oy, iyo ko pagingana, Ros. Kung unsa ang gisugo sa imo, hatumanon nimo.
Mhm.
Dili kay Cutex. Pagkawalaan na nga rason, Ros.
Mhm.
Oy, giuna pa nimo ang Cutex.
Mhm.
Mayon tag mga para sa sulod balay kay okay lang Cutex.
Mhm.
Ano, mabati gi ka ha kung wala kay Cutex?
Mhm. Mhm.
Kung gwapa ka kaya, gwapa gi kaya.
Hala.
Kung maot ka, hindi na madala Cutex ya.
Hala. <laughs> Kuko na tinutsura. Kuko man na.
Si Rosmi, sige nag-gising ni si Rosmi.
<laughs> Ba, kuko man na ginabutan di mo ni itsura. <laughs>
Be, dala to Cutex na, be.
Uh, unsaan mo?
Cutex na to sa baboy, sa tail sa baboy, be.
<laughs>
Saan naman si Rosmi, ay?
Ngani cutex mo to aw. Mm.
Puro lang tayo, nalipay ka pa, nagisi ka pa.
Mm. Mm.
Ano sa? Ay, dili man ay nga anak, Ros. Taro nga ba, una-una agad, maayo gon.
Mhm.
Sunod din na kita kataga kwarta ipagbalit ba? Eh, sige lang, kupit-kupit lang nimo permente.
Mhm.
Hilig ka kupit-kupit.
Hala.
Hala. Madili ni tinuod nga nangupit ka.
<laughs>
Di ba nangupit ka kay palit ko nimo wala lagi kwarta lain ha?
Wala na.
Short na sa budget?
Oh.
Muna muna gani na ako itong kuan ng kuan gani para makapalit og tunga sa sako.
Hmm.
Lakaw dito be.
Lakaw dito, bo, be.
Lakat dito sorry. Lakat dito ba? Lakat. Lakat dito ba? Bot. Unsaon ta karos man?
Taon ta kabo man?
Patiran ta ka karon, lakaw dito ba?
Ay, patiran ta ka karon.
Unsa man ning Rosmi ni malakat na ba?
Nansam ning ibo ni man.
Kapuya na mo Rosay. Lakaw na dito be. Di lagi ka kagunit sa kuha.
Wala, <laughs> hindi na akong gunit sa kuha.
Ah!